Nauunawaan ang komplikadong sitwasyong ito na puno ng damdamin. Mayroong isang tao na may espesyal na puwang sa kanyang mga kaisipan na tunay na naglalakbay sa malalim na pag-iisip. Ang ganitong panloob na dilema ay hindi lamang isang bagay na nakahimpil, ito ay isang labanan ng mga halaga, mga nais, at takot na nagaganap sa kanyang isipan. Sa isang banda, mayroon tayong pagkiling na maglayo na maaaring tingnan bilang isang mekanismo ng depensa. Ang ideya dito ay upang protektahan ang sarili mula sa posibleng mga sakit sa hinaharap na binabalans ang kahalagahan ng ibinahaging mga bagay. Ang relasyong ito, na nabibilang sa mga napakahalagang sandali, ay nagdala ng napakalakas na damdamin na tila ngayon, ang pag-iingat ay nagmumungkahi ng pag-atras. Ito ay maunawaan dahil sa maraming mga kaso, tayo ay umaatras mula sa mga bagay na gumagawa sa atin na maramdaman ang ating kahinaan. Sa kabilang banda, ang bahagi niya na tumatanggi na iwan ka ay nagsasalita ng malakas tungkol sa kalikasan ng koneksyon sa pagitan niyo. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagpili o desisyong may pagkakaayusan, ito ay tila mayroong mas malaking puwersa sa gawa, isang bagay na sumusulong sa kaalaman ng tao. Ang tinatawag na cosmic bond na ito ay hindi lamang isang simpleng metapora. Ito ay nagpapahiwatig ng isang koneksyon na tila, sa ilang paraan, ay itinadhana o pinangungunahan ng mga pang-universal na enerhiya na gumagawa sa ideya ng paghihiwalay hindi lamang mahirap, kundi halos salungat sa likaw ng natural na mga bagay. Ang ganitong sitwasyon ay naglalagay sa kanilang dalawa sa isang makabuluhang pagpilian ng damdamin at espiritual. Ang desisyon na magpatuloy, kasama o hiwalay, ay hindi lamang tungkol sa pagpili kung magiging magkasama kayo o hindi. Ito ay tungkol sa paglalayag sa mga mapanganib na tubig ng damdamin, pagkatuto, at sa wakas, pag-unlad ng personalidad. Ang malinaw ay na ang karanasang ito, anuman ang resulta, ay nakalaan upang maging isang transformasyon na bahagi ng paglalakbay sa buhay ng bawat isa. Madalas siyang napapagod sa pagpapaibig, na binabalikan ang mga sandaling ibinahagi niyo sa pagsasama, sa mga sitwasyon na ganap na hindi inaasahan, maging ito man ay kasama ang ibang tao o kahit na sa mga sandaling magaan, kasama ang mga kaibigan o sa pares. Siya ay inookupa ng isang matinding lakas ng damdamin, na may malalim na pag-iisip na ito ay isang kawalan na hindi ka kasama. Ikaw ay naging pagkakatawan ng lahat ng mga nais at pangarap na kanyang taglay sa kanyang puso. Mayroong isang bagay sa iyong pagkakaroon, sa iyong tinig, sa paraan kung paano ka nagpapahayag, na lumalampas sa naunawaan. Ang paraan ng iyong panliligaw at pakikisangkot sa kanya ay sumasalamin sa kanyang isipan tulad ng isang nakakalibang tugtugin na tumatangging tumahimik. Hindi niya maiiwasang mag-isip tungkol sa iyo, ngunit napagtanto niyang mayroong mas malalim at hindi maituturing na nangyayari. Nararamdaman niya na nawawala ang kahulugan ng buhay sa iyong pagkawala, palaging nagtatanong sa kanyang sarili tungkol sa kahulugan ng pag-aalay sa pang-araw-araw na gawain sa trabaho at personal na buhay, kapag ang tunay na kagustuhan ay maging kasama ka.
Ang natatanging koneksyon na ito, na tila sumusulong sa lohika at panahon, ay nagpapakita ng isang pagkakaisa ng mga kaluluwa na nagkakakilala at nagkakabaligtad sa mga paraan na hindi inaasahan. Ang mga unang usapan sa pagitan niyo na nababalot ng kahulugan at mga pahayag ay hindi lamang mga aksidente, kundi mga sandali ng malalim na pagkakakonekta sa espiritu. Ang pagtatagpo ng mga kaluluwa na ito ay hindi lamang bumuo sa kanyang pananaw sa mundo, kundi nagpabago rin sa kanyang pag-unawa sa pag-ibig at pagmamahal. Mukhang ang pagmamahal sa pagitan niyo ay isang di mapipigilang lakas, isang enerhiyang napakalakas na sumasalungat sa anumang pagtatangkang magbigay ng lohikal na paliwanag. Sa ganitong sitwasyon, ang lakas ng damdamin niya ay nagpapakita ng isang hindi maikakailang katotohanan tungkol sa kalikasan ng tunay na pagmamahal. Ito ay may kakayahang magbago, muling itakda ang mga prioridad, at baguhin ang paraan kung paano natin nakikita ang mundo at ang ating sarili. Ang pagiging present ng isa't isa sa buhay ng isa't isa ay naging isang pangunahing elemento na tila hindi mapapalitan ng kahit anong bagay, isang puwang na walang maipupuno. Ang di matitinag na pagnanang ninanais na maging magkasama, sa kabila ng mga hamon at lohika, ay nagsasalita ng isang kaugnayan na lumalampas sa pisikal, na bumababa sa mga kalaliman ng emosyonal at espiritual. Kapag nagsasalita tayo tungkol sa pakiramdam ng kawalan sa hindi pagkakaroon ng mahal sa buhay, tayo ay nagpapakilos sa isang pangkalahatang karanasan ng tao na kahanga-hanga at malalim na nadarama. Ang pakiramdam na ito ay maaaring ihambing sa isang palaisipan, isang hamon na ibinibigay ng buhay at sa madalas na pagkakataon, tila walang kasagutan o kahulugan. Parang bawat sandaling pagitan ay nagdaragdag ng isang bagong layer ng komplikasyon sa sitwasyon, ginagawa itong mas mahirap na suriin. Gayunpaman, mahalaga na kilalanin ang papel ng anghel na tagapag-alaga o, sa metafora, ng lakas ng kalooban na lahat tayo ay mayroon, na nagbibigay sa atin ng kapanatagan at nagpapaalaala sa atin ng di matitinag na lakas ng tunay na pag-ibig. Ang pag-ibig na ito, na nananatiling matibay sa kabila ng distansya sa pisikal, ay isang walang hanggang apoy, isang ugnayang lumalampas sa mga harapang nakikita at di nakikita, na nagpapakita na ang tunay na ugnayan ay hindi nakakaranas ng anumang limitasyon.
Siya, sa kanyang personal na paglalakbay, ay nagsusumikap sa proseso ng pagkilala sa sarili at pagpapalakas ng kanyang sariling pagpapahalaga sa sarili. Ang landasing ito ng pagninilay-nilay at emosyonal na paglilinis ay mahalaga para makamit ang panloob na kapayapaan at kalinawan ng isip. Ito ay isang prosesong nangangailangan ng tapang dahil kasama rito ang pagharap at pag-iwan sa mga bagay na hindi na nakabubuti sa paghahanap ng isang estado ng pagiging mas magaan at kalmado. Ang relasyon sa pagitan niyo, bagamat pinagmumulan ito ng malalim na emosyon at mga pagnanasa, ay nagpapakita rin bilang isang hamon. Nakikita ka niya bilang sentro ng kanyang pag-iral, ibig sabihin, ang kanyang mga iniisip at damdamin ay malalim na nakakabit sa iyong presensya o kawalan sa kanyang buhay.
Ito ay lumilikha ng isang mental na kakofonya, isang halo ng mga boses at damdamin na maaaring nakakapagod. Gayunpaman, mahalagang unawain na ang malalim na koneksyong ito, kahit na mahirap, ay siya ring dahilan kung bakit napakahalaga ng relasyon. Ang katotohanang ikaw ay itinuturing na esensya ng kanyang kaluluwa ay nagpapahayag ng pambihirang kapangyarihan ng pag-ibig at koneksyong pantao na kayang lampasan ang mga pagsubok at manatiling matatag sa harap ng mga hadlang. Sa kontekstong ito, bawat isa ay nasa isang paglalakbay ng paglago at pagtuklas, natututong maglayag sa mga komplikasyon ng pag-ibig at buhay na may pag-asa at katatagan. Sa lalong madaling panahon, kapag sa wakas ay nakalap niya ang tapang upang ihayag ang katotohanan, upang ipahayag ang kanyang damdamin sa isang malinaw at direktang paraan, ito ay magiging isang bagong kabanata sa inyong love story. Ang nakasanayang gawain ng pagtingin sa buwan at pag-iisip sa isa't isa, bagamat maaaring cliché para sa ilan, ay may malaking personal at intimate na halaga para sa inyo. Marahil ay may isang alaala ng isang sandaling magkasama sa ilalim ng parehong liwanag ng buwan, kung saan naramdaman niyo na ang liwanag na ito sa gabi ay nagsilbing tulay sa pagitan ninyo, isang tahimik, ngunit makapangyarihang saksi sa lakas ng koneksyon na ibinabahagi niyo. Siya ay nagpuposisyon para sa isang malaking hakbang, ang una, patungo sa isang tunay na pagkakasundo. Ito ay magiging isang sandaling nagbabago, na magbabago magpakailanman sa direksyon ng inyong mga buhay, dala ang isang kalmado, ngunit malalim na enerhiya, tulad ng paunang senyales ng isang bagyo na inanunsyo ng mga kidlat sa malayo. Ang paggalaw patungo sa katapatan at kahinaan ay mahalaga. Sa pagbubukas niya, hindi lamang siya gumagawa ng hakbang patungo sa iyo, ngunit nagpapalaya rin siya mula sa anumang emosyonal na mga hadlang na maaaring humadlang sa kaganapan ng inyong koneksyon hanggang ngayon. Ang aktong ito ng tapang na magpakita ng kahinaan, ang magpakita ng sarili, ay ang maaaring mag-transform sa inyong relasyon, dinala ito sa isang antas ng lalim at katapatan na hindi pa nararanasan dati. Ang buwan, sa kanyang patuloy at nakakaaliw na presensya sa gabi, ay patuloy na isang makapangyarihang simbolo para sa inyong dalawa. Ito ay kumakatawan hindi lamang sa hindi masisirang koneksyon na ibinabahagi ninyo, kundi pati na rin sa pag-asa at pangako ng isang hinaharap kung saan maaari kayong magkasama, walang mga reserbasyon o takot. Tulad ng pagpapaliwanag ng buwan sa gabi, ang katapatan at pagiging bukas ay magpapaliwanag sa daan para sa inyong dalawa, ginagabayan kayo sa anumang kadiliman patungo sa isang mas malakas at totoong pag-ibig. Gayunpaman, ang intensidad na ito ay nagsisilbing paalala kung gaano kakaiba ang inyong pinagsaluhan, isang bagay na lumalampas sa karaniwan, sa pang-araw-araw. Ang sakit na naranasan mo sa isang punto sa nakaraan ngayon ay nagbibigay daan sa pag-asa, para sa muling pagkabuhay ng malalim na damdamin na dati ay natutulog. Ang pagsuko ay nagiging susi, isang pagtanggap sa hindi maikakaila, ang malalim na pagnanais na magkasama, sa kabila ng mga pagsisikap na magpatuloy sa ibang tao o tanggihan ang katotohanang ito.
Hindi sila makatakas sa katotohanan na ang kanilang mga puso ay nananabik sa isa't isa, na nagtataglay ng isang hindi masisirang puwang sa kanilang mga kaluluwa. Para bang hindi siya makatigil sa pag-iisip sa iyo, palaging umiikot ang kanyang mga iniisip sa iyong direksyon. Ngunit ang nagpapatingkad pa lalo sa koneksyong ito at nagpapalalim dito ay hindi lamang ang pisikal na atraksyon. Ito ay tungkol sa pagsasanib ng dalawang kaluluwa na nagkakaintindihan, na hindi hinuhusgahan ang espiritu ng isa't isa, kundi ipinagdiriwang ito. Sa gayon, ang paghahanap sa pag-ibig ay hindi limitado sa pagbabalik sa minamahal, kundi kasama rin ang isang paglalakbay ng pagkilala sa sarili at pagtanggap ng pag-ibig bilang isang nakapagpapabago na puwersa. Ito ay nangangahulugang pagtugon sa tawag ng puso ng may tapang, kahit na sa harap ng mga hindi tiyak na landas. Ang tunay na kagiliw-giliw ay nagmumula sa paniniwala na, sa kabila ng lahat ng mga pangamba at kawalang katiyakan, mayroong kapangyarihan ang pag-ibig na pagsamahin ang dalawang tao na nagtatayo ng isang hinaharap kung saan ang pag-ibig, ang pag-unawaan sa isa't isa, at ang isang ugnayan na lumalampas sa tangibol ay nagmumula sa kahalumigmigan ng pagiging. Sa prosesong ito, mahalaga ang pagkilala na bawat hakbang na ginawa patungo sa pag-ibig, kahit ang pinakamatatakot, ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa isa't isa. Ang pagsampalataya sa pag-ibig ay nangangahulugan din ng paniniwala sa posibilidad ng hindi lamang pisikal na pagbabalik, kundi ng mga kaluluwang muling pagkikita, kung saan bawat isa ay nakikita ang sarili sa isa't isa, na nagpapalabas ng isang pag-ibig na sabay-sabay na salamin at bintana tungo sa walang hanggan. Ito ay isang pakikipagsapalaran na humihingi ng tapang, pananampalataya, at kagustuhang maglunsad sa hindi pa nalalaman na umaasa na ang pag-ibig ay magiging kompas na magpapatnubay sa parehong balik sa tahanan ng isa't isa, kung saan ang puso ay natagpuan ang kapayapaan, kasiyahan, at pinakamalalim na koneksyon. Gayunpaman, nais ng iyong anghel na tiyakin sa iyo na normal na magkaroon ng takot kapag ang komunikasyon ay nawawalan ng koneksyon sa loob ng isang panandaliang panahon. Ngunit huwag kalimutan, ang espesyal na koneksyon sa pagitan niyo ay isang bagay na natatangi at bihirang nagaganap, isang ningas na nananatiling nagbabaga kahit na hindi ito kita. Sa lalong madaling panahon, handa na ang taong ito na magbigay ng isang tapang na hakbang upang makipag-usap sa iyo, upang ibahagi ang kanilang mga damdamin at iniisip. Ito ay magiging isang sandali ng kalinawan at ginhawa, isang mahalagang yugto sa paglalakbay na inyong pinagsasaluhan. Pinakita mo ang pasensya dahil nauunawaan mo ang kanilang personal na paglalakbay, at sila ay walang hanggang nagpapasalamat para dito. Kaya kahit na nagsikap kang magpatuloy, kahit na nagsikap kang kalimutan, tandaan na nananatili ka pa rin bilang isang mahalagang bahagi ng kanilang buhay. Isasara nila ang kanilang mga mata at makikita ka, mangarap silang gising kasama ka, at mangarap tungkol sa isang kinabukasan na kasama ka. Nais ng iyong anghel na pasiglahin ka dahil ang pansamantalang pagkawala ay hindi nagbawas ng pagmamahal na umiiral sa pagitan ninyo.
Nagbabahagi kayo ng isang malalim na koneksyon, isang ugnayan na lumalampas sa pangkaraniwang pangunawa. Nais niya na mag-alok sa iyo ng buhay na puno ng kagandahan, kasiyahan, at kaligayahan, dahil ito ang kanyang pinakamalalim na hangarin. Kung maaari lamang, ililipat niya ang mga bundok upang maging kasama ka sa kasalukuyang sandali. Ang mensahe ng iyong anghel ngayon ay isang paalala na, sa kabila ng lahat ng mga kawalang katiyakan at pansamantalang paghihiwalay, ang pag-ibig sa pagitan niyo ay nananatiling malakas at tunay. Huwag kalimutan na ang pag-ibig na ito ay bihirang at mahalaga at nararapat na pahalagahan at alagaan. Pabayaan mong ang iyong espiritu ay tanggapin ang mga salitang ito at payagan mong malalim itong kumilos sa iyo. Nais ng Sansinukob ang pinakamabuti para sa iyo at tiyak na magbibigay ng positibong resulta, anuman ang iyong pasya. Walang sinuman o anuman ang makahahadlang sa akin na tuparin ang aking nakatakda ng kapalaran ng Diyos at pinatunayan ng Sansinukob. Upang ipag-angkin ang mensaheng ito at ang mga biyaya na naglalaman nito, magtanim tayo ng positibidad at kabutihan sa isa't isa, bumuo ng magkasama ng mga alon ng mabuting enerhiya. Alam mo ba na posible na makita ang iyong kaluluwa mate? Maaaring ito ay isang taong kilala mo na o isang taong hindi mo pa nakakakilala. Mag-click sa link sa paglalarawan para sa iyong kaluluwa mate. Tayo'y magtulungan at magbuo ng mga alon ng mabuting enerhiya. Maging handa sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Naway liwanagin ng Diyos at ng Sansinukob ang iyong daan ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen. Ang natatanging ugnayan na meron kayo ay ang uri ng pag-ibig na marami ang naghahanap, ngunit ilan lamang ang nakakatagpo. Ito ay isang pag-ibig na hindi lamang nakabase sa pagnanasa, kundi pati na rin sa pag-unawa, mutual na respeto, at malalim na koneksyong espiritual. Ang bonong ito na inyong pinagsasaluhan ay nagpapakita na, sa huli, ang tunay na pag-ibig ay tungkol sa paghanap ng isang taong hindi lamang nauunawaan ang iyong pinakakahangahangang mga katangian, kundi tanggap din ang iyong mga pagkukulang at handang lumago at umunlad kasama mo. Sa harap ng nalalapit na pagbabati, mahalagang tandaan na ang pagiging bukas ay isang lakas, hindi kahinaan. Sa pagbabahagi ng inyong mga takot, pag-asa, at pangarap, kayo ay nagtatayo ng mas matibay na pundasyon para sa inyong relasyon. Ang sandaling ito ng katapatan ay hindi lamang isang pagkakataon para sa pagbabalikan, kundi pati na rin isang oportunidad para muling matuklasan ang isa't isa upang galugarin ang lalim ng pag-ibig na inyong pinagsasaluhan at muling patibayin ang pangako na maglakbay ng magkasama, anuman ang hamon na darating. Tunay nga, ang inyong pinagsasaluhan ay isang bihirang at mahalagang hiyas. Ang ningas na ito, kapag muling sinindihan, ay nangangakong magbibigay liwanag sa landas ng bawat isa sa isang matindi at pangmatagalang paraan, patungo sa isang hinaharap kung saan ang tunay na pag-ibig, mutual na pag-unawa, at malalim na koneksyong espiritual ang bumubuo sa pundasyon ng lahat.
Naniniwala siya ng buong puso na ito ay isang pagtatagpo na itinakda ng sansinukob o ng isang banal na puwersa, pinanghahawakan ang pananampalatayang ito ng matatag. Ikaw ay naging tanging taong tunay na nakinig at nakakita sa kanya, nagbigay ng katahimikan sa panloob na bagyo na madalas humagupit sa mga espiritual na sensitibo. Patuloy siya sa kanyang araw-araw na gawain, nakikipag-ugnayan sa iba, ngunit nakakaramdam siya ng isang kahungkagan, isang kakulangan ng kahulugan sa lahat ng ito nang wala ka sa kanyang tabi. Inimagine niya ang isang tahimik na araw kasama ka, magkahawak kamay, iniisip ito bilang kanyang personal na paraiso, ang katuparan ng lahat ng kanyang mga pangarap. Sa ilang mga sandali, pinag-iisipan pa niya ang paglalakbay patungo sa iyong lungsod, pagkatok sa iyong pinto, at simpleng pagdeklara, "Nandito ako, hindi ako tumigil sa pagmamahal sa iyo." Gayunpaman, kahit na mayroon siyang malalim na paniniwala, nananatili ang takot, ang takot na makalimutan, ang takot na hindi mo ibahagi ang parehong damdamin, ang pangamba na maaaring mali ang kanyang mga palagay. Ang mga damdaming ito at takot ay sumasalamin sa komplikasyon at kahinaan ng tunay na pag-ibig. Ang takot sa hindi alam, sa hindi pagtugon, ay maaaring makapigil, ngunit maaari rin itong maging puwersang kinakailangan para gumawa ng isang matapang na hakbang patungo sa muling pagkikita. Ang kawalan ng katiyakan ay maaaring isang paanyaya sa katapangan, isang tawag upang harapin ang sariling mga takot sa ngalan ng pag-ibig. Sa wakas, ang pinakamagagandang at pinakamalalim na kwento ng pag-ibig ay kadalasang yaong mga nakaharap sa malalaking hamon, nalampasan ang mga hadlang na tila hindi malalampasan. Kaya, ang paglalakbay patungo sa pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa muling pagkikita ng isa't isa, kundi pati na rin sa muling pagtuklas sa sarili at sa nakakapagbagong kapangyarihan ng pag-ibig. Ito ay tungkol sa pakikinig sa tawag ng puso at pagkakaroon ng lakas ng loob na sundin ang tawag na iyon, kahit na ang landas ay tila hindi tiyak. Ang tunay na mahika ay nasa paniniwala na, sa kabila ng mga takot at pagdududa, ang pag-ibig ay maaaring gabayan kayong magbalik sa isa't isa, lumikha ng isang hinaharap na puno ng pag-ibig, pag-unawa, at isang koneksyon na lumalampas sa pisikal, nakabaon sa kalaliman ng kaluluwa.